Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Please do like and subscribe, guys. If you want to book a personal reading, saglit po akong mag-open na personal reading. Madam P, search mo na lang yan sa Facebook. Ayan yung Facebook page namin. Okay? Let's start! Um, limited lang yan, guys. Hindi kasi ako makakapag-commit. Pero meron akong konting free time. So, yun. Kung sino lang yung makapasok dun sa free time namin, um, yun yung i-accept namin na, ano, siguro mga around ten person yung i-accept ko na reading ngayon. Queen of Wands. <sighs> Nakita ko ng iba sa inyo, or you're worrying, no? Nandito yung, yung focus mo pagdating sa iyong career, pagdating sa iyong business, but ngayon may mga wina-worry ka, yeah, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa iyong stability. Four of Clover, King of Spades is here. Yeah. Yan, dalawang mataas na, na ano na, no, na card yung lumabas dito. So, I don't know if you are someone na mataas yung pagtingin sa'yo ng tao, respeto, and pwedeng mataas na klase ng tao ka rin. Maybe you're a boss, a C E O, manager, et cetera. Meron kang mga hinahawakang tao, or maybe you are working sa government, uh, or someone na very professional. So, ganun yung energy mo. The Ace of Diamonds is here. Ayan. <laughs> Sa kaka-worry mo ng ganyan, meron na naman ako nakikita sa'yo na maiisipan mo or yung iba naiisipan mo na nga ngayon. Pero yung iba, pwedeng maiisipan mo pa lang, nasisimulan mo na may, na may kinalaman sa iyong career. Okay? And yeah, the Ace of Spades is here. Yung iba, pwede may mga bagay na kailangan ka munang i-end with the Ten of Spades bago mo masimulan itong bagay na ito. Uh, pero ito sooner or later, pwedeng dumating na ito sa'yo or magkaroon ka ng idea kung ano ito, lalo na doon sa mga hindi pa alam kung ano ito, hindi pa naiisipan. Pero malapit na kasi with the Jack of Clover, I can see uh, an email or particular message na pwedeng ma-receive mo na maging dahilan para maisipan mo itong mga bagay na ito. So, medyo more on career, career talaga focus mo ngayon dito. So, pagdating sa love, sino yung person nakakonect mo? Sana mag-comment ka dyan sa baba kahit po heart-heart lang smileys, guys. Malaking bagay yun sa akin. Tsaka pag pasensyahan mo na, no? Um, if you don't like the way I read, ito yung gusto kong way ng pagre-read ngayon. So, ito yung gagawin kong reading. Yung iba kasi gusto card yung nakikita. Pero, um, yeah, kung gusto mo na, pwede mo na i-check yung ibang videos namin. Depende kasi sa akin kung ano yung gagawin kong reading. <laughs> Yan, depende sa akin at sa aking spirit guides kung ano yung maisipan namin na gawing reading for, for today's video. Ayan. The Jack of Diamonds is here. Actually, lumabas na to kanina. Um, Two of Spades. I feel like ito yung person na makakatulong sa'yo pagdating sa mga desisyon mo sa buhay, especially pagdating sa money, career, et cetera.
Uh, yung iba, this could be a family member or kakonect, may connection kayo through your family na sa, nakikita natin sila yung makakatulong sa'yo. Pagdating sa mga struggle mo, sa mga paghihirap mo sa buhay, parang itong particular person na to, either party talaga siya ng pamilya mo, no? Or, um, may connection lang kayo through family. Ayan. Na sila yung makaka-, siya yung makakatulong sa'yo, mga advice niya, and pwedeng siya mismo, no, para matulungan ka pagdating sa kung ano man ito sisimulan mo na ito. Malaki yung maitutulong nila. Yung iba, hindi lang kasi isang person, it could be two or more person. Pagdating sa love, hindi lahat ito kasi hindi, hindi man lahat may connections eh. I see a young person na parang interesado siya sa'yo, this person likes you a lot, pero pwedeng mas bata siya sa'yo, pero interesado siya sa'yo, parang nagkakagusto na siya sa'yo, or may something siyang nararamdaman sa'yo na hindi niya lang sinasabi. Nandiyan na siya talaga sa buhay mo. Pwedeng may, uh, may nagpipigil sa kanya para gawin yon. Uh, it could be because of the age, or it could be, pwede kasing mas, mas, ano ka sa kanya eh, mas ahead or mas, kung hindi man sa edad, uh, kumbaga, usaping professional, parang ganun. Pwedeng mas mataas yung ranggo mo sa kanya, or ikaw ay nasa mataas na posisyon, tapos siya medyo mababa, or kung hindi man ganun ang sitwasyon, it could be, nare-respeto ka niya kung ano ka, and hindi siya pwedeng basta gumawa ng move. Gusto ka lang niya admire, kind of energy, parang admire, ad-, I admire you a lot, parang ganun yung energy. Pero, other than that, uh, alam ko sa sarili ko na hindi na ako pwedeng makaramdam pa ng, um, ng mas more pa doon. Okay? Anong emosyon ng person na ito for you? At anong emosyon mo para sa kanya? Kunin natin yung energy nyo pareho. I don't know kung nakaka-relate ka ha. Pag di ka nakaka-relate, huwag mo pili-, ipilit. Five of Hearts and the Four of Hearts is here. Okay. Hindi ko nararamdaman itong energy na ito sa person na ito. Uh, I feel like parang hindi ka sigurado pagdating sa nararamdaman niya para sa'yo. At saka, pagdating sa mga kakonect mo sa buhay, parang hindi ka na sure sa kanila or sa kanya if this is just one person. Pero kung marami, it's up to you. Bahala ka na kung paano ka makarelate doon. Nakikita natin, nakikita natin dito na parang hindi ka na sigurado sa kanila.
Um, at saka ngayon, napupuno ka na, medyo nalulungkot ka nga ngayon eh, may mga worries, ayun. Nangingibabaw yung lungkot mo ngayon, uh, pwedeng may kinalaman sa career mo o sa mga struggle mo sa buhay. Ayun lang naman. Pero pagdating dito sa person na to, well, there's eight eight eight, no? Angel number. Mula dito sa person na to. eight eight eight. This could be a soulmate connection. Nakita tayo ng pagde-daydream dito sa person na to. Like, with the Eight of Clover, gusto niyang, I feel like pinupursige niya yung sarili niya para maging mas better na person. Kasi nga, you are already nasa better na position para sa kanya eh. Parang mataas na yung tingin niya sa'yo. Tapos parang gusto niya tumaas rin ng konti kahit paano yung tingin niya sa sarili niya. Kasi parang no match siya or hindi siya match para sa'yo kung sa, sa sitwasyon niya ngayon, kung sa kung ano yung meron siya. Parang alam niya na hindi siya match sa'yo. So the person na to, gusto niyang pataasin ngayon yung pagtingin sa sarili niya by focusing sa kanyang sarili. So in a way nga, uh, this could be an admirer na ginagawa kang inspirasyon. Kasi ganun din, alam mo, napakaganda minsan yung um, magkaroon ka ng inspirasyon. And ito yung ginagawa niya sa'yo. Kinukuha ka niya as inspirasyon para magkaroon ng growth sa kanya sa buhay niya with the Three of Hearts. Yung iba, this could be a friend. And regarding sa emotions niya, I don't I don't feel like sasabihin or aaminin niya ito kasi with the Eight of Spades, um, I like you, gusto kita. Parang ganun. Pero hindi to the point na sisirain ko yung meron sa atin. Yung iba, boss and employee kind of energy eh. So, kung hindi ko, hindi ko para sirain kung ano yung meron na tayo. Kumbaga, kung ano yung pagtingin ko sa'yo, respeto ko sa'yo, gusto lang kita as my inspiration, gusto kita as, kasi ina-admire kita sa mga bagay na meron ka, gina-, ginagawa mo, galing mo, talento mo, skills mo, I like all of that. Uh, pero hindi naman parang para ilagay yung relationship or yung connection ninyo into a deeper level of commitment, parang ganun. Hindi pa naman ganun. So, what will happen in the near future sa inyong dalawa?
Ten of Clover, Seven of Clover, at saka King of Diamonds. In the near future for the both of you. Ace of Clover, Five of Clover, uh, Five of Spade, and King of Hearts. Bottom of the deck is the Six of Spade. Uh, natatawa ako sa energy mo kasi you worry a lot. Bakit lagi ka nag-worry? Anong meron? Ba't lagi ka nag-worry? Ba't lagi kang ganito, ganyan? I mean, normal yung problema sa buhay. Di ba? Kahit ako may sarili akong problema, pero hayaan mo lang yun. Problema lang yan. Mas matindi pa rin yung mga pinagdaanan mo sa buhay kumpara dyan sa problema mong yan. Kumbaga, hindi ka babastahing nilalang. Marami kang pinagdaanan na hindi mo aakalain na pagdadaanan mo at makakayanan mo. So, itong problema na ito, wala lang to eh. Pitik, parang isang pitik lang sa'yo ito eh. Ten of Clover, yung iba sa inyo, responsibility in the near future with the Seven of Clover. You will be the one na mag-handle ng isang sitwasyon, obligasyon, responsibilidad na medyo mabigat uh, para sa'yo, pero wala kang choice kundi gawin. The Ace of Clover, Five of Clover, and the Five of Spade. Big change yung nakikita natin sa side ng person na ito. This is a new person. Oh. Hindi ko to na, ano, na expect. Nakita ko na pag-deeper ng kanyang nararamdaman para sa'yo na magiging to the point na para siyang ahas na. Alam mo yung ahas? Parang hindi mo alam kung kailan tutuklaw. Basta nandyan lang. May makapag-trigger lang sa kanya na tuklaw, na tumuklaw, tutuklaw siya. So, ang energy nito is that there's a person, this is a new person energy. Sabi ko nga, di ba, nakukuha ka niya as admirer na ngayon, pero pwedeng lumalim yung pagka-admire or yung pagkagusto na nararamdaman niya para sa'yo. Pwedeng lumalim yun. And to the point na pag nagkaroon ng pagkakataon, eh gagawa siya ng action sa'yo. Ayun, hindi ko yun, hindi ko yun in-expect actually. Kanina yung nabanggit ko is like parang kinukuha ka lang siya niya as inspirasyon. Pero lalalim pa pala to. Ayan o. There's a, also an angel number five five five. Okay?
Alam mo, mas kaya siya, kaya ang bilis niyang makuha yung energy mo or kaya ka niya mabilis nagugustuhan kasi with the six of, wait lang guys. Okay, sorry about that. Naputol yung video. May tumawag lang saglit. Anyway, the Six of Spades is here. So, nakikita natin na kaya ka niya mabilis nagugustuhan itong person na to kasi ito yung point ng life niya na parang medyo sensitive siya masyado dahil nag may mga struggle nga siya, especially pagdating sa pag-move on. Like, this person is moving on pagdating maybe sa another relationship or whatsoever. Tapos, ayun nga, nakikita ka niya as inspirasyon, as someone na parang gusto ko ng ganyan, kung magkakaroon ako ng karelasyon, yung katulad niya. <laughs> Parang ganun. And then, ayun, kaya medyo mabilis siyang or na, kaya ka niya nagugustuhan. Ngayon, um, sabi ko nga, etong person na to, parang pag nagkaroon ng chance, tutuklaw siya talaga eh. Parang, magpakita ka ng motibo, gagawa siya ng action, parang ganun. Pero of course, nasa sa'yo yan. Nakikita natin yung pag-worry mo sa kanya. Maybe regarding sa emotions niya din, kasi meron kang, um, you know, nasa-sense mo kung ano yung pagkakagusto nitong person na to sa'yo. So, nandun yung pag-worry mo para sa kanya regarding sa nararamdaman niya. And, yeah, in the near future, I can see na ang gusto nitong person na to is relasyon na. Hindi na yung pucho-puchong gusto kita kasi na-admire kita, more than that na yung mararamdaman niya para sa'yo. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Don't forget, ay, pakisubscribe mo rin ako dun sa aming Facebook page, uh, Bandang Sibol. Ayan, bokalista ako ng Bandang Sibol. And also yung Facebook page namin, Madam P. And Earth Sign Philippines. Dahil ikaw ay Earth Sign, please do uh, follow and subscribe yung ating, aming page na yan. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.